Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuition. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko, sa mga new subscribers. Welcome to my channel. Thank you for subscribing my channel. And sa mga bago pa lang nanonood ng video na to, welcome to my channel and hope you like what I'm doing here. And if you do, please don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified. So let's start. This is a no communication reading, love reading para sa mga collectives, sa mga makaresonate ng reading na to. So hindi to para sa lahat, okay? So takes what resonates and leave the rest. Pwede tong vice versa. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. And this is a timeless reading because time is linear. And um, kung kailan nyo ito mapanood, if naka-resonate kayo, then this might be for you. So, let's start your person's message ngayong no communication kayong dalawa. Playing games. This is a game to me. The way I am acting, responding, or posting is to get your attention. So, pwedeng L D R to, pwedeng um, nag, naghiwalay na kayo and hindi, kung hindi man to L D R, naghiwalay lang kayo and this person is um, keep on posting social media, ganito nagpaparinig, mga quotes ba na nagpaparinig sa'yo, anong mga memes na nagpaparinig sa'yo, or memes, memes na, na pinaparinig niya sa'yo. So, I'm going to, to pull another oracle card para sa para sa, sa situation sa'yo at saka dito sa kanya. So, dito sa kanya, dito sa'yo. So, tignan natin sa'yo. Player, strategic. So, you are being smart here. Playing game and player. Okay. Sa kanya. New comment, no, ah, ano ba? Nahirapan ako basa. Non-committal, independent. So, this person is being independent right now and non-committal. Ibig sabihin, feeling ko kung bakit siya ganito, hindi pa siya naka-move on sa'yo. And ikaw naman, nagiging smart ka lang sa mga nangyayari, nagiging, um, kumbaga, kumbaga kung ano man yung mga pinopost ng person na to, hindi ka na lang pumapatol dahil sa um, pet, but you are observing, kaya nga nagiging strategic ka dito.
Ano bang nangyari sa inyo? Feeling ko talaga nagtalo kayo nito. Merong nangyaring parang away siguro sa inyo, kaya siguro kayo naghiwalay nito. So, this person right now is being independent. So, wala pa siyang someone else, okay? Ano bang nangyari sa inyo? I can also sense here, pero hindi to para sa lahat, okay? Ang sense ko yung, ano yung tawag dun? Yung same girl relationship, L G B T Q, ganyan. Pero hindi para sa lahat, okay? Hindi, hindi ibig sabihin na yun lang talaga yun. Pwede din naman guy, woman, <clears throat> Napa-, nakadepende kung saan kayo naka-resonate. So, naging imbalance talaga yung sitwasyon ninyo. Ibig sabihin, hindi kayo nagkaintindihan ng person na to. Uh, may mga personalities kayo na medyo hindi, hindi, hindi compatible yung personality ninyong dalawa. But then, sa totoo lang, minahal ka talaga ng taong ito. Kaya nga, nung naghiwalay kayong dalawa, hindi siya humanap ng iba. Instead of nagpaparinig siya sa social media about you, and nagiging independent lang siya ngayon, parang pinuprove niya sa'yo na kaya ko kahit <laughs> wala ka. Kasi this person is guarded actually. Kahit sabihin natin na nagpap, nag, um, nagpaparinig sa siya social media, guarded din siya, ayaw niya makipag-usap. Ibig sabihin may galit talaga siya or may tampo ba siya, may galit siya sa'yo kung ano man yung nangyari sa inyong <laughs> dalawa. Kasi dahan-dahan kayo actually na nawasak ng person na to. Feeling ko may umalis. I think ikaw yung umalis dito. Umalis ka sa sitwasyon na meron kayo. Nung time na parang naipit na ata sa sitwasyon. <laughs> Okay, so bakit ako natawa? Kasi ang naramdaman ko dito, hindi naman sa kanya nanggaling yung uh, may iba. Baka para, baka sa'yo. So, ba, pero pwede to vice versa, okay? Kung baka kung wala man lang sa'yo, baka nagselos to siya, something. Um, na, na, naakala niya na yun, pero wala pala. So, nag-away kayo at nagkasagutan kayo. Kasi guarded siya ngayon. Parang, yung, alam mo yung mahal ka niya, pero pinipilit niyang um, maglagay ng wall between the two of you dahil sa, sa nararamdaman niya. So, tignan natin ngayon. Let's clarify the oracle card.
Ikaw kasi, nagiging wise ka lang talaga. Kasi nandito sa'yo yung player, strategic. Parang nagiging wise ka sa mga nangyayari sa sitwasyon ninyong dalawa. Feeling ko sa'yo dito, no, um, ikaw yung, dito sa sitwasyon na to, ikaw yung tao dito na parang hindi ka pa totally ready to for a commitment talaga, like serious commitment. So parang nagiging wise ka na, sabihin na natin, na mag-on kayong dalawa, pero nakikipag-usap ka pa din siguro sa iba because of um, hindi mo pa talaga siguro, sabihin na hindi naman siguro na hindi mo siya mahal, pero pag gusto mo pang mag-explore na baka may mahanap ka pang someone na <clears throat> masihigit pa, or baka hindi ka pa ready na to commit, baka L D R kayong dalawa. Okay, pwede talaga to sa L D R dahil sa um, baka malayo kayo sa isa't isa, hindi naman niya nakikita, so makipag-group chatting ba or something, may mga ini-entertain pa ba or something. Eh dito sa kanya, nagsiseryoso na talaga siya sa'yo. Kasi I can see here na trap ka sa sitwasyon. Na-juggled ka kasi meron ka ding someone. <clears throat> So, hindi to, pwede tong vice versa, okay? Pwedeng ikaw to nandito, I mean, ik-, pwedeng ikaw to nandito at ito yung person mo. Pwede din naman talaga exact na ikaw to at ito yung person mo. So, depende talaga yun kasi pwede talaga mangyari yun, okay? Hindi naman, hindi naman palagi na siya yung may kasalanan. There's possibility na aminin, aminin man natin o hindi, there's a possibility tayo din yung nagkakasala, 'di ba? May mga ganon. So, nan, pero nanonood ka ng reading na kahit alam mong may ginawa ka. Kasi dito naipit ka talaga sitwasyon. Meron kang someone, matagal na kayo, at nagka-L D R kayo nitong person na to. I think feeling ko talaga L D R to kasi meron kang someone eh, long term to. So, dumating sa point na um, minahal ka talaga nitong person na to and naguluhan ka, parang um, nakaramdam ka ng parang na-stress ka ba? Parang gusto mo munang mapag-isa, gusto mo munang mag-isip, gusto ko munang, um, gusto ko muna talagang mag-decide ng maayos, makapag-isip which path should I take, dito ba, dito ba, or dito ba? <laughs> Kanta yon. Anyway, I can see here na um, either what either pwedeng some of you are married, some of you are separated, or some of you just having a long-term relationship with other person and having a relationship then with this other person na itong nasaktan na to. So, let's see naman sa part niya.
Ito sa kanya, sa totoo lang, gusto niya talaga makipagbalikan sa'yo. Kasi mahal ka nga talaga ng taong ito. Gusto niya talaga makipagbalikan sa'yo. Pero alam mo yung napapa-challenge siya ngayon sa mga, napapa-challenge siya sa mga nangyayari sa inyo. Kaya nag-decide talaga to siya. Siguro na umalis na lang talaga sa sitwasyon. Kasi hindi niya, siya, I think siya yung umalis talaga dito. Pero hindi niya ginusto ang pag-alis niya. Labag sa loob niya to. Um, kasi this person do love you talaga. Kaya lang nasaktan nga siya. <laughs> Nasaktan siya at napagod siya ata sa kakaantay kung kailan ka mag-move forward talaga towards with this person. So, parang nagkaroon, dito na kayo nagkaroon ng imbalance connection. Hindi nagkakaintindihan, yung feeling may tinatago, may mga ganong mga bagay. I just really don't know if may clarity dito. Um, kaya tuluyan na kayo hindi nag-usap. Pero itong person na to, nagpaparinig nga siya sa'yo. Um, nagpaparinig na siya sa'yo sa social media. I am, uh, the way I am acting, responding, or posting is to get your attention. So, parang pwedeng nagpo-posto siya ng anumang pinaparinig sa'yo, ma- masama man to, or kakagalit mo man to, ikakainis mo man to, it is para lang makuha niya yung attention mo. So, it is para lang siguro na tuluyan mo siyang kausapin at um, uh, makipag-usap sa kanya in a way could be. So, siguro pwede din ganun, tignan natin. Siguro para sa kanya, tignan natin ngayon kung hindi mo ako kakausapin. Tignan natin sa mga gagawin ko sa'yo. Kasi sabi niya kasi this is a game to me. The way I am acting, um, responding, or posting is to get your attention. So parang hinahamon ka ng person na to. Hindi ka ba mainis? Hindi ka ba mag-message sa akin? Tignan natin. Parang ganun. So, ano ba yung nararamdaman mo para sa kanya? Para sa'yo, parang Wala na talaga kayong dalawa. So, ang nakikita ko dito, no, nag- nakipaghiwalay ka sa kanya. Nakipaghiwalay ka sa kanya, hindi siya pumayag. And doon kayo nag-away siguro ng dalawa. And siguro nung hindi siya pumayag, hanggang sa hindi na lang kayo nag-usap dalawa dahil siya na yung, kumbaga, hinamon ka niya. <clears throat> So, hindi na kayo nag-usap ngayon. Kaya siya yung umalis, hindi siya nakipag-usap sa'yo. Kasi nga nagalit siya. Bakit ka siguro nakipaghiwalay sa kanya? Eh, minahal ka lang din naman niya, mga ganong mga bagay. So, nagtampo siya, syempre. At dito na siya nag-start na magpaparinig sa social media. Nakipaghiwalay. Kasi para sa'yo, yung feeling mo dito, wala na kayong dalawa. Um, nagkaroon ata sa'yo dito ng realization about nga yung ka-long term mo or yung about sa married life mo. So, wait lang. <laughs> Um, about nga dun sa ka-long term mo or sa married life mo na parang nagkakaroon ka ng realization na kailangan ko nang ihinto to, tama na to, hindi na dapat to. So, naipit ka kasi sa sitwasyon dito. Okay, so, <clears throat> parang this time, um, nagpaplano, nagpaplano ka na or nagpaplano na kayo. <laughs> Natatawa ako sa mga nagbabother sa akin, mga ganitong oras. Anyway, alam mo naman na mas, alam mo naman na masasaktan talaga siya sa mga nangyari cause <clears throat> definitely am-, alam mo yun. Pero para sa'yo kasi, I need to take the leap of faith towards a new beginning na ng buhay ko. Kailangan ko nang gawin yun. Kailangan nang mangyari to. So, you cut off the cycle. Kaya nga nakipaghiwalay ka na sa kanya. Um, and wanted to leave na emotionally. Pero hindi siya pumayag dito. Kaya yun yung ginawa niya. Hmm. Let's see kung ano yung nararamdaman niya para sa'yo. Kasi mahal ka nga niya. Mahal ka ng person na to. Feeling ko dito no sa part mo, hindi mo akalain na itong person na to is talagang mahuhulog sa'yo. Ito yung naramdaman ko dito. See? Itong person na to, really, nara- parang meron siyang feeling na gusto niya pa talaga gumawa ng action towards you and to come back to you na um, mag-offer ng love sa'yo ulit. Gusto niya talagang, honestly, sa mga ginagawa niya, gusto niya talaga maglakas loob talaga dito na bumalik sa'yo at ayusin yung mga hindi niyo pagkakaunawaan. Kasi nga mahal ka ng taong ito. Ang ano lang dito, naipit talaga to siya sa sitwasyon. Dumating sa point na na-stress din siya sa mga nangyari at nasasaktan din talaga siya kasi naniwala to siya sa pagmamahalan ninyong dalawa. So, hindi pa even siya talaga makapag-decide dito na magpatuloy na talaga siya sa pag-move on. Kasi parang feeling ko hindi pa siya naka-move on from you. Sobrang nasasaktan pa siya sa nangyari, lalo na nung time na nakipaghiwalay ka na sa kanya. Lalo na yung time na kinut off mo na yung connection ninyong dalawa. Hindi, nahihirapan siya, nasasaktan siya. Kaya nga nagpaparinig siya para sa social. Kaya nga parang itong person na to parang nakipag-deal siguro siya. Parang para sa kanya ba? Hinamon kanya through social media na ginagawa niya to para um, kausapin mo siya. So, let's see. Ano ba yung intention mo dito sa person na to? You might be dealing with um, Leo, Cancer, Scorpio, Pisces, or Aries, Sagittarius, Leo. You might be an Aquarius, Scorpio. Um, let's see. Sun, Moon, Rising, Venus. Or a Cancer. Or Capricorn. So, or a Libra. So, anyway, yung intention mo talaga dito, honestly, hindi mo alam sa person na to. Kaya nga naisip ko, feeling ko sa una, hindi mo akalain na mahulog itong person na to. Siguro nung una, parang through social media, feeling ko mga group, di ba may mga uso, mga group-group, ganyan, mga friends, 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 group friends sa social media. Siguro part to na nagbi-video call kayo, mga group video calls, ganyan. Tapos biglang nagka, nagkalaruan or nagka, ano tawag dito? Um, nagtutuksuhan at, at nahulog siya sa'yo. And ikaw naman, alam mong meron kang someone, matagal na kayo or married ka ba, pero parang you are being strategic na, try ko nga to, ganyan, ganyan. Um, eh, naging kayo. Pero wala ka talagang intention dito na seryosohin siya. Um, para sa'yo, once na ma-realize mo na tama na, tama na. So, syempre hindi mo yun sinabi sa kanya, alangan naman. Um, So, dito sa'yo, dumating din talaga sa point na even ikaw, nahulog ka din naman talaga sa kanya. Dumating nga sa point na minsan, gusto mo nang umalis kasi nga hindi ka nga available, ginawa mo lang to, um, nag-try-try ka lang talaga. So, gusto mo nang mag-move forward pero napapalingon ka pa din sa kanya kasi nga itong person na to is nagpakita talaga siya sa'yo ng katotohanan ng pagmamahal kasi mahal ka niya. Um, pinakita niya talaga sa'yo yung totoong pagmamahal. So, so ngayon, um, anyway, naging happy ka din naman sa person na to. Pero alam mo na kailangan mo nang tuldukan to. Kailangan nang tapusin to. Dahil may takot ka din sa karma. <laughs> In a way. Um, at saka, feeling ko din na alam na alam mo na isang araw, might be uuwi ka din, might be nasa abroad ka at uwi ka din at magkikita at magkikita kayo with that someone from the past at magkakaayos at magkakaayos kayong dalawa. Eh, baka magbibigay lang to ng problema or challenge sa buhay mo at magkaka, magkaka, kayo din naman yung magkakalabuan or mag-aaway ng someone na asawa mo ba or partner mo ba kasi long term kayo nun. And natatakot ka din na baka may ma- malalaman na doon. Um, so, kaya tinapos mo, sinabihan mo siya. Pero parang huli na sa lahat, huli na ang lahat dahil nahulog na nga to siya sa'yo. So, yun yung problema doon. So, siya, ano ba yung intention niya sa'yo? Tignan natin. Ano ba yung intention ng person na to sa'yo? Honestly, nung una, hindi niya din talaga alam din. Nung una, parang nag-aantay lang din talaga to siya ng right time. Na siguro dati pa crush ka na ng person na to. Tas nag-aantay lang talaga to siya ng right time na magkaroon kayo ng something dalawa. So, yung intention niya talaga dito is, alam mo yung wala lang din talaga nung una. Pero nahulog talaga siya sa'yo. Um, ngayon, nasa point na feeling ko alam niya. Alam niya yung about sa past mo. Um, siguro open ka sa lahat. Alam niya siguro yung kwento mo, ganyan. Kasi meron din siyang idea dito eh, na baka isang araw, babal- uuwi ka din, babalik ka sa pamilya mo or sa asawa mo or sa kinakasama mo. Alam niya maghihiwalay din kayo. Alam niya naman to, kaya lang yun nga, nahulog talaga siya sa'yo, na in love siya sa'yo, and dumating na talaga sa point na nagseryoso na siya sa'yo. So, hindi niya akalain na mararamdaman niya yun. Siyempre, Minahal ka niya. Parang feeling ko nung time na nakipaghiwalay ka sa kanya, hindi na siya pumapayag. Parang ayaw niya na. Ayaw niya nang mawala ka. So, dumating kasi sa point talaga na na-confuse siya bakit mo siya hihiwalayan na maayos naman yung trato niya sa'yo. Alam niya yung katotohanan, pero para sa kanya, parang, um, ginawa niya yung best niya para maramdaman mo yung totoong pagmamahal niya na baka sakali siya yung pipiliin mo kasi binigay, kumbaga pinaramdam niya sa'yo talaga yung totoong pagmamahal. So, parang hindi niya lang expect na still sa lahat ng nagawa niya sa'yo is babalik ka pa din talaga doon. So, yun lang. <laughs> Um, let's see. So, bakit mo ba naisip na makipaghiwalay sa kanya? Kasi, feeling ko because mayroon kang responsibility din di siguro. Doon sa isa, doon sa una. Hindi naman kayo naghiwalay nun eh. Um, hindi kayo hiwalay, hindi to hiwalay. Okay? Hindi kayo hiwalay nun. Naging kayo nang hindi ka hiwalay doon. And feeling ko din na mas mahal mo talaga yun. Kaya pinili mo talagang bumalik doon kasi mas mahal mo yun at saka siguro may anak kayo noon. And ayaw mo din na parang mapapa-challenge ka sa sitwasyon na pag example, nagkita na kayo ulit, nag-umuwi ka na ba, at nan-, kayo pa din, parang mahihirapan yung sitwasyon. Kaya as early as possible, tinapos mo na lang to. Siguro nung nararamdaman mo na parang nagsiseryoso na yung sitwasyon. So, um, and feeling ko din dito, wala ka din masabi doon sa isa. Doon sa kung asawa mo ba to, kinakasama mo ba to dahil hands-on ka sa pagiging father niya ba sa anak ninyo, ganyan. So, parang para sa'yo, mas pipiliin mo yun. Um, kaya sinabi mo na una sa kanya to. Alam niya naman to. Si, at saka sinabi mo naman talaga sa kanya. Nag-open ka sa kanya. Hindi ka nagsinungaling sa kanya. So, sa kanya, let's see sa kanya, bakit ba siya nagpaparinig sa'yo sa social media? At bakit intention niya to other than gusto niya lang yung makuha yung at-, attention niya? Bakit ganito? Bakit hindi pa siya mag-move on since alam niya naman yung katotohanan dito?
Etong person talaga na to, nag-expect siya. Mm. Nag-expect siya sa inyong dalawa. And, um, dumating sa point na siguro may mga kwento ka din siguro sa kanya na nag-aaway kayo ng asawa mo, ganyan. May mga ganun ba? Parang, syempre hindi ka naman siguro magkukwento ng ayos naman kayo, o nagtatawagan kami araw-araw, nagmamahalan kami. Syempre, siguro yung mga kwento ninyo dito is nag-aaway din kami, minsan hindi ko din na, na-appreciate. Mga ganun mga bagay na, kasi ito yung expectation niya eh. Magulo kayo ng doon sa kabila. <laughs> Sa kabila. Magulo kayo. And yung ano niya dito, expect niya dito is, um, baka isang araw, ikaw din yung pip-, siya din yung pipiliin mo. You know, na isang araw, yung mga, mga pangarap din na kayo, dalawa na matututuparin na isang araw. And willing talaga siya na to decide talaga na to be with you actually. And even, alam mo yung nasa point na willing siya to offer you victory in life one day na kayo yung magsama. Kaya kanyang tanggapin, tatanggapin niya kahit may anak ka na sa iba or something. So, nag-expect siya dito, kaya sobra din siyang nasaktan. At sa, syempre, para sa kanya, ito yung way niya sa pag-express. Sorry. Ito yung way niya sa pag-express ng kanyang galit ba, or tampo ba, or ano ba, um, disappointments ba, or ganon. So, ano ba yung pwedeng magiging outcome sa inyo dito? I can see also sa part ng person mo could be a Pisces. Might be dealing with a Pisces. I can see here, I sense a younger one. Hindi siya matured. A younger person. So, ikaw yung mature dito. Ano yung pwede magiging outcome nito? So, hindi talaga na kayo mag-uusap nito. Parang, um, <clears throat> I think itong person na to magta-try pa siya. Kasi dito pa lang gusto niya talaga. Feeling ko magta-try pa talaga to siya ng best niya na, um, makipagbalikan sa'yo. Pero ikaw kasi ayaw mo na yung may masabi pa. Might be yung pamilya mo especially, or yung partner mo or asawa mo. Ayaw mo ng judgment in a way na may mga masasabi, mga ma-judge ka. Dahil lalo na if ever man na babae ka. So, lalo na na ganun, di ba? Ayaw mo ma-judge ka. So, hindi, you really gave this person silent treatment. Even if nagpaparinig pa siya sa social media, hindi mo na siya kinausap pa.
And um, para sa'yo kasi, tapos na tayo. Um, I already cut off the cycle. I want to walk away na. I want to have some changes in my life na. And um, gusto ko na din makamove on from this connection na meron tayong dalawa. So parang ganun na yung ano mo dito, atake mo dito. Um, dahil nga could be, gusto mo nang mag-effort siguro sa marriage mo, gusto mo na mag-effort doon sa kinakasama mo or something, kasi yun na naman talaga yung pipiliin mo. So, um, pagbalik nito, hindi ka na, hindi mo na siya tatanggapin, hindi mo na tatanggapin yung offer. Kahit pa siguro makipag-usap ka man sa kanya or, or ini-ignore mo man siya, hindi mo na tatanggapin, wala ka nang balak na tanggapin yung offer niya kasi gusto mo na nga talaga magpatuloy doon sa pamilya mo ba or kinakasama mo. So, yun. I can see also here, yeah, I said Libra or Virgo. So, yun.